Alright guys, nandito kami sa bahay. Wala yung mga boarders ngayon, isa na lang kasi bakasyon. Ayan. Sarado. Ah, siya nga pala, ito muna ang ginagamit ko na sasakyan. Inaayos ko lang kasi bukas ay pabiyahe ako patungo ng Davao guys. Yan. Lalagay ko lang itong mga gamit para dito sa sasakyan. Luwag ito eh. Kasi marami kaming sasama, bali lima, pito. Eh hindi naman magkakasya sa isang sasakyan. Kaya ito na muna ang dadalhin ko para magkasya sa lahat. Ayan, madilim na. Tapos, ayan, i-ready ko lang. Ito yung jacket ng isang pasahero ko. Tapos ito, maluwag ito eh. Dito, di ba upuan dito, mayroon pa dito upuan. Ayan, maluwag dito. Kaya kasya, kasya kami lahat. Ito ang dadalhin ko. Patungo ng Davao. Doon kami mag-celebrate ng Christmas. Tapos babalik lang kami twenty-five ng gabi or twenty-six ng madaling araw guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan, malaki yan. Kasya ang apat, pito, walo, siyam, sampo. Kasya ang sampo dyan. Tapos yung mga bagahe na mga baon naming damit, kasya. Kasi doon kami mag-celebrate ng Christmas. Merry Christmas! Ingat sa biyahe lahat. Alright? Madilim na ang gabi. Ayan. Uh, pinaandar ko lang para matesting ko yung suga niya. Ilaw pala. Hi.
Hello? Ayan guys. Okay naman, ma- maliwanag naman. Kasi baka abutin kami ng gabi sa biyahe. Kaya testing ko muna. Okay na siya, oh. Okay na siya. Testing natin ang signal light. Para sure. <laughs> Alright. Okay, sa likod. Tingnan natin. Okay. Sa right. Okay na rin. Pupunasan ko na lang ang ilaw. Ayan. Okay na. <laughs> Ngayon ako nag-testing para makita natin sa gabi kung malinaw. Ayan, malinaw naman. Pero sa camera, malabo. Alright, okay na guys. Uh, off. Linaw ng camera niya, oh.
The next day.